Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po. Ako po si Maribel, Tubong Quezon. At isusulat ko sa inyo ang isang kwento na hanggang ngayon ay bumabalik-balik sa isip ko. Baka ito na rin ang huling pagkakataon na maisalaysay ko ito dahil ramdam kong unti-unti na akong hinihila ng parehong bangungot na kumitil na sa maraming tao dito sa aming baryo. Hindi ko alam kung paniniwalaan niyo ko, pero sana ay makinig kayo dahil baka sakaling makarating sa inyo ang sumpa ng aming lugar at kapag nangyari yun, baka wala na ring makapigil. Noong nakaraang taon, nagsimula ang lahat sa isang simpleng insidente. May isang binata dito sa amin na ang pangalan ay Ramil. Malakas, masigla at walang iniinda sa katawan. Isang araw, bigla na lang hindi nagising. Akala ng lahat inatake siya sa puso o baka tinamaan ng masamang hangin. Pero nakapagtataka, wala siyang kahit anong sakit. Bata pa siya at malusog. Nang silipin ng mga kamag-anak ang katawan niya, namutla sila. Dahil kahit nakapikit si Ramel, may bakas ng takot sa kanyang mukha. Para bang nakakita siya ng impyerno bago tuluyang namatay. Lumipas ang ilang linggo, sumunod naman si Aling Bebang, isang tindera. Natulog lang siya pagkatapos magdasal at kinabukasan ay hindi na rin siya nagising. At ang nakakapangilabot, pareho sila ni Ramel, nakapikit pero nakangiwi. Para bang pinilit na sumigaw, ngunit hindi nakahuma. Doon na nagsimula ang bulong-bulungan. May nanghahatak sa kanila sa panaginip. Sabi ng mga matatanda, bangungot. Pero hindi ordinaryo dahil multo ang nasa likod nito. Sunod-sunod na ang mga pagkamatay. Lahat sila, bago pumanaw, may iisang kwento. Bago sila natulog, inamin nilang napanaginipan nila ang iisang babae. Isang babaeng nakaputing duguan, nakatayo sa pintuan ng kanilang panaginip. Hindi siya nagsasalita, nakatitig lang. At kapag lumapit, mararamdaman mong hindi ka makakilos, hindi ka makahinga. Kapag lumapit pa lalo, may malamig na kamay na hahawak sa iyong dibdib at doon na magwawakas ang lahat.
Walang nakakaligtas. Ang iba'y pilit na nilalabanan ang antok, pero sino ba ang makakaya ng hindi matulog ng ilang araw? Kapag dinalaw ka ng babae sa panaginip, alam mong bilang na ang oras mo. Naging palaisipan ito sa buong baryo hanggang sa isang matandang albularyo ang lumapit sa amin. Siya si Lolo Simon. "Hindi bangungot lang ang gumagalaw dito," aniya. "Kaluluwa ito ng isang babaeng hindi matahimik. Matagal nang inilibing ng buhay ang katotohanan, pero bumabalik na ngayon." Noong panahon daw ng Hapon, may dalagang taga-baryo na ang pangalan ay Eska. Siya ay niyurakan, pinagsamantalahan at pagkatapos ay pinatay ng mga sundalo. Ngunit ang mas masakit, mismo ang kapitbahay niya ang nagtulak sa kanya sa mga dayuhan bilang kapalit ng kanilang sariling kaligtasan. Itinali siya sa isang puno at iniwan habang umiiyak at nagsusumamo. Nang matapos siya'y saktan, hindi na siya muling bumalik. Doon siya namatay, nag-iisa, duguan, puno ng puot. At ayon kay Lolo Simon, siya ang bumabalik ngayon sa anyo ng bangungot. Nagsimula akong kabahan nang maranasan ko rin siya. Isang gabi, napapikit ako at napunta sa panaginip na pamilyar pero kakaiba. Nasa loob ako ng aming bahay, pero madilim, tahimik, at sa pintuan, may nakatayo, isang babae, nakaputing duguan, nakalugay ang buhok at nakangiti. Hindi siya gumagalaw, pero pakiramdam ko ay papalapit siya kahit hindi umaangat ang kanyang paa. Hindi ako makahinga, hindi ako makasigaw, para akong nakapako. Nagising ako ng pawisan at humahangos. Mabuti na lang. Pero ramdam ko na iyon na ang babala. Isang paalala na malapit na rin akong isama. Mula noon, takot na takot na akong matulog. Pero gaano katagal ko kayang mapigilan ang antok? Isang gabi, pinilit naming magpuyat ng aking mga pinsan. Nagkwentuhan kami, nagkape at naglaro ng baraha. Ngunit isa sa amin, si June, hindi na nakayanan at nakatulog sa sahig. Nagising kami sa sigaw niya, pero nang silipin namin, wala na siyang buhay. Nakatihaya siya, nangingitim ang labi at ang kamay ay nakahawak sa kanyang dibdib. Sa labi niya may bakas ng dugo at sa pisngi may marka ng kamay na tila hinawakan ng isang nilalang na malamig at mabigat. Doon namin alam na wala nang ligtas. Lumapit ako muli kay Lolo Simon. Tinulungan niya akong magsagawa ng dasal. Nagbigay siya ng anting-anting at binilin niya na huwag kailanman tatanggapin ang kamay ng babae sa aking panaginip.
Kapag inalok ka niya ng kamay, huwag mong hawakan. Kapag hinila ka niya, huwag kang susunod. Dahil oras na gawin mo yun, tapos ka na. Pero paano ko lalabanan ang isang nilalang na mas makapangyarihan kaysa sa takot? Isinusulat ko ito habang mabigat ang aking mga mata. 3 araw na akong halos walang tulog at ramdam kong malapit na akong bumigay. Kanina lang, habang nakapikit ako ng saglit, nakita ko siya muli. Nakatayo siya sa pintuan ng aking silid, nakangiti. Pero ngayon, hindi na siya tahimik. Narinig ko siyang bumulong. "Ikaw ang susunod, Maribel. Hindi ka na makakatakas. Matagal na kitang hinihintay." Alam ko ngayong gabi, hindi ko na kayang lumaban. At kapag natulog ako, doon na magtatapos ang lahat. Kung mababasa mo man ito, ibig sabihin, hindi na ako nagising. Huwag mong hahayaang makarating sa baryo niyo ang sumpa namin. At kung sakali mang mapanaginipan mo ang babae sa puting duguan, huwag kang titingin sa kanyang mukha at huwag na huwag mong tatanggapin ang kanyang kamay. Dahil kapag ginawa mo yun, baka ikaw na ang isusunod niya. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.
Dark Hours with Chris.